amigas, I'm back. So nakahuna-huna na ba ang tanan o unsa na po isud anon para panihapon? So ang atong sud anon mga amigas, magluto ta og sabaw and then magluto ko ta og fried shrimp and then mao na atong panihapon karong gabi una. So kay na naman ang atong lumpia, maghimo na pud ta og bag putahe para busog-lusog. <laughs> Bitaw sa tinuod adlaw-adlaw ka nagaluto problema man dai po maghunahuna ta unsa na sunod natong luto ano kay maka drain pud usahay bakin muro magnaluto na ang tanan bisag pag mag search ka sa youtube mao ra gihapon ang makita balik-balik ra gihapon so karon gusto ninyo sundugo na sunduga guys lami kaayo makabusog og sustansya pod sa lawas so mao ni pag uli nahon no nagtrabaho taog na po ka oras karong adlaw then nakauli ko by 1 am then Duty na po by 10am. Ikaunya. So matuog na lang tag 4 hours. So mulaban pa ta kay ni atong gipangita. Kay na ay sa nga nung nagpalayo. Good. Diba? So maning kamo ta sa atong kaugalingon. Kay kita rajoy makatabang. O makapaayo sa atong kakapoy. So deserve. Deserve na to makakaon og lami kay magsigip ka kaon sa gawas wa ka kaibaon baon sa ilang ipang gamit, limpyo ba o dili mas maayo ng kita na lang may maghimo kaysa mo sa gawas usahay mga magkaon ta sa gawas usahay kung naay mga okasyon usahay og dili na jud kaya sa atong lawas kay tungod sa kakapoy so deserve pud na to ang kaon sa gawas no pero namatay mga kamot kay man taon sa pagluto so magluto ta kay mas safe pa ang pagkaon nga kita ang maghimo kay kita nakahibaw sa tanan So hapit na mahuman ani guys. Kana nag prepare na ko og mga plato kay aron mga onami. na kay late na in town kaayo niya ikaw magkaon di pa mahigda dayon kay busog pa so maglingkod-lingkod pa in town. And then wala na joy oras para makapahuway makatog. Di makatog ra kag kadiot feeling mo nag-alarm na pod ay bakod na pod ka So feeling mo wa kay pahuway gyud. So tilawan na nato ang niluto. Mm, perting na miya. Daghang salamat. Bye bye.